Ako lang ba yung ah, marami ng uso ngayon, di ba, yung mga e-books reader, and then meron pa nga mga audiobooks pa kung tinatawag, pero still gusto pa rin yung mga physical books. Well, ganyan ako. Ewan ko ba, ang dami na naglalabas ng mga bagong gadgets ngayon na pwede ka nang mas mapadali pa magbasa. Pero still love na love ko yung physical books. Kaya naman ito, meron ako i-recommend sa inyo. Lalo na kung meron kayong mga problems in life, and then marami sa atin, di ba, hindi tayo masyadong nag-o-open up sa ibang tao. Ako, ganun ako eh. Ah, ako pag nag-open up ako sa isang tao, tapos na yung problema ko. Pero during my problem, hindi ako nagkukwento talaga kahit kanino. Well, meron ako i-recommend sa inyong books na talaga naman I think and I know na makakatulong sa inyo to heal, no? Kung ano man yung pain na pinagdadaanan nyo. So I recommend, guys, itong The Strength in Our Scars. Napakagandang libro nito at ang kagandahan nito is napakadali niyang intindihin. Di ba marami tayong mga libro na parang ang hirap nilang intindihin, ang lalalim. Pero ito talaga naman tagos na tagos sa puso mo yung bawat salita na sinasabi niya sa'yo. Lalo na't kung may patungkol, no, talaga doon sa problem or talagang masyado kang may pinagdadaanan, malungkot, na wala kang mapagsabihan. Definitely this book will, will help you to heal, no, and to realize, ma-realize sa'yo na bakit nangyayari yon at kailangan mo maging matatag. It's because, ano naman, lahat naman tayo may problema pinagdadaanan. So guys, i-click nyo sa yellow basket and maganda tong recommended ko sa inyo.